So yun mga kaburukutu, dito na tayo sa loading station. Ito yung ating ibon. So yun, good morning mga kaburukutu. So, dito nga tayo sa ating loft. So for today's video mga kaburukutu, i-feature ko lang yung ating toss sa Los Baños. That's 25 kilometers away sa ating loft. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yung Kaburukutu. Hit mo na yung bell button para updated kapag may mga bago tayong video upload. So yun mga kaburukutu, balikan ko lang yung ginawa nating loading isang araw. So yun, samahan niyo ako mga kaburukutu.
Flashback.
So yun, magandang gabi mga kaburkutu. Ngayon nga is Tuesday night. So meron nga uling loading ngayon. So ang bitaw nila bukas ay sa Los Baños, Laguna. So meron pa tayong 13 birds na ikakarga. Kaya lang unfortunately yung isa na doon sa labas. Try natin siyang hulihin para maisama. So yun, 13 pero baka maging 12 na lang. Pero pipilitin natin siyang maisama. Yan. So ngayon, ibabasket ko na itong mga to. Yan yung mga warriors natin. Then, didiretso na tayo sa loading station. Pero bago yan, pag paiinom ko sila ng vitamins, ito yung ano natin, budget nila vitamins na bago sila ikarga. Ito yung mga warriors natin, no? Yan yung unang umuwi. Kasi yan sila. Ito, kung kahapon lang umuwi, check natin katawan niya kung okay siya. Tapos yan, anak ni Babaero. Ito, naka-club ring. Sa, ano pala, naka-south pala yan. South na club ring. Si Dagit. Si Gray. Yung pa si isa pang Gray. Si 88. Anak ni 88. Tapos ito. Tapos ito pang checkered na. Ay, ano to? Checkered nga. Yan. Tapos yun, yung pula. Ito si pula. Yan. Tapos isa, si Puti Pak yung nasa labas. Pasaway. Kasi mga bruto, i-ano ko lang sila. Painumin ko ng vitamins, tas diretso basket. Yan. Tapos samahan nyo lang ako mga bruto. Tara.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So yan kaburukutu, ito na yung pangkompleto sa ating ilo-load. Nahirapan niya lang ako hinuli sa labas. So yan, ang 13. Napa-vitamins ko na siya, ilalagay ko na siya dito sa plain box. So yan mga kaburukutu, samahan nyo na ako, hatid ko na sila sa loading station.
13 birds. Up to Los Baños, Laguna. Yan. Tara.
11 minutes later.
So yan mga kaburukutu, andito na yung ating 13 na warriors. Up to Los Baños, Laguna sila. So bukas hindi ko sila maabangan dahil may pasok ako, pero papaabangan ko na lang sila kay ate. So yan mga kaburukutu, hatid ko na sila sa loading station. Samahan niyo ako sa ating ika-apat na training, ay ikalimang training pero pangalawa sa truck. So yan mga kaburukutu, tara.
1 hour later.
So yan mga kaburukutu, dito na tayo sa loading station. Ito yung ating ibon. Lagay na natin sila. Siksikan sila. Oh. Siksikan sila sa side na to, pero dito maluwag. Ang dami na. Yan, ilagay ko lang sila mga kaburukutu.
The next day.
So yun, magandang gabi mga kaburukutu. Mag-update lang tayo sa toss natin sa Los Baños, Laguna. So good news dahil 13 out of 13 po tayo. So ibig sabihin sa next toss sa Pila Laguna may 13 birds tayo na itotoss. So yan yung mga warriors natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tapos ito naglilimlim. 13. So yan mga kabruto, ang magandang balita yun, no? 13 out of 13. So ibig sabihin, magagaling na yung mga warriors natin. Pero syempre malapit pa lang yun. 25 kilometers pa lang yun away sa loob. Yung next toss is 35. So yun mga kabruto. Yun lang mga kabruto. Samahan nyo uli ako sa next toss natin na gaganapin naman sa Thursday. Kaya mga kabruto, salamat sa pagsama. Bye-bye!
Meanwhile.
So yun nga mga kaburukutu, no? Good news nga dahil 13 out of 13 tayo dun sa toss natin na yon. Then, next toss is sa Pila Laguna. So that's 35 kilometers away naman sa ating loob. So samahan nyo lang ito mga kaburukutu. Hanggang sa susunod na mga videos natin mga kaburukutu, samahan nyo palagi. Bye-bye!